Ang sarap pong humigop ng sabaw pag ganito ulam nyo. Alam nyo po, mas mura bili ko dito sa bangus sa banda ko kasi po puro buntot at ulo ang kinuha ko. Dahil pag puro belly po, halos doble halaga. Ito na lang po muna at at least bangus pa rin naman po ang ulam natin, di ba? Paggisa po ng ating luya, sibuyas, bawang at saka yung kamatis. Pag lerot-lerot na po yung kamatis, ilagay na po natin ang miso. Patisan nyo na po at wala namang lasa ang miso. Medyo maasim nga lang pero dahil sapal po yan ng tokwa, di po ba? O konting tubig lang po ilalagay ko, pwede pwede nyo pong damihan. Lagyan po natin ng isang seasoning cube. Takpan po natin, hayaan natin kumulo at pag kumukulo na, ilagay na po natin ang gulay. Ilubog na po natin sa kumukulong sabaw yung gulay para malanta na. At ilagay na po ang malasadong bangos, dahan-dahan lang po. Takpan at hayaang maluto po ng tuluyan yung bangos. Naku po, apakasarap talaga. Pag ginisa o sinigang na bangos sa miso ulam ko. Yun na po yun. Nagustuhan niyo po ba? O bukas po uli. Ron Bilaro!